Medyo mahihirapan siya, pero pwede niya i-consolidate yung kanyang mga loyalista, 'no?
Mhm.
Halimbawa, yung kanyang ta- apat na senador, si Robinhood Padilla, si Bong Go, si, ah, Francis Tolentino at saka si Bato dela Rosa.
Mhm.
Hmm, fo-form
Mhm.
Pero tatlo diyan re-electionist, eh.
sila ng block. Hmm.
So
Mm.
Mhm.
titimplahin din nila, paano sila, ah, maboboto, ano ba yung timpla ano ba yung timpla ng botante, 'no?
Oo. Manalo muna. Mm. Mm.
So 'yan yung kuwan. Yung mga kaalyado niya, yung mga Cayetano 'no, ay, ah, hihikayatin din niya sa kanyang koalisyon 'no, na, ah, na ang packaging ay independent minority sa
Hmm. Hmm. 'Yan.
Mhm.
Senado 'no. Pero yung isa diyan re-electionist din, eh, si Pia Cayetano, 'di ba?
Mm. Mm.
So, ah, ikatlo, susubukin niyang hatakin yung sister para mas epektibo yung kanyang banat na hindi united yung Marcos family 'no.
Hmm.
Hmm.
Pero siyempre Marcos pa rin si Imee 'no.
Mhm.
'Yan ba ay tatalon na na gano'n na lamang 'no? So pwede niya i-consolidate yung kanyang, ah, yung kanyang, ah, mga kaalyado 'no.
Mhm.
Ikalawa ay mga bago.
Mhm.
Halimbawa, hinahatak niya sa kanyang koalisyon si, ah, former Senate President Tito Sotto. Pero duda ako na sasama sa kanya exclusively 'no, exclusively yung si Tito Sotto dahil re-electionist din siya, eh.
Hmm. Hmm. Yung push comes to shove. Oo, oo. Hmm.
So ang magiging framework ni Tito Sotto ay siya ay i-a-adapt ng administrasyon at saka ng oposisyon.
Mm. Mm.
Hindi yan sasama sa oposisyon lang, 'di ba?
Mm. Mhm.
So dahil tatamaan yung kanyang chances, ah, sa sa eleksyon.
Mhm.
Although, ah, sigurado na 'yan na mananalo as senador 'no. Ah,
Mhm.
Hmm.
si, ah, ah, Doc, ah, ah, Doc Ong 'no, Willie Ong na tumakbong Vice President, ah, kay ki- kay Isko Moreno.
Willie, hmm. Hmm.
Alam ko ayan ay hinahatak din nila 'no.
Oh.
So 'yan yung mga 'yan yung oo, 'yan yung mga binubuo nila 'no.
Mm, kasi pasok din siya sa magic ano, eh, oo. Hmm.
Ah, hindi ko alam si, ah, Harry Roque kung siya ay tatakbo uli.
Hmm. Hmm.
Eh, siya nga ay kasama sa slate ni Bongbong Marcos, eh, natalo siya. Lalo na ngayon kung siya ay nasa oposisyon na
Mm. Mm.
Hmm.
napaka-powerful ng incumbent at nagsisimula na siyang bumanat kay Bongbong Marcos 'no.
Mm.
Kaya, ah, baka mangyari sa kanya yung kanyang pinagtatawanan na si Senator Risa Hontiveros na sabi niya ay, ah, nakachamba lang dahil dalawang beses natalo baka nanalo.
Mm. Mm.
So baka gusto niyang gayahin 'yon, dalawang beses din siyang matalo 'no,
Mm. Hmm.
Mm.
bago siya maging, ah, posibleng panalo sa ikatlong, ah, sa ikatlong pagtakbo 'no. So,
Mm.
Mm.
ah, hindi natin sigurado kung sino pa yung mga sasama, pero duda ako na marami yung sasama dahil napakalakas nung incumbent.
Mhm.
Sa midterm.
Yeah.
O